Hi mga bata! Ngayon, tatalakayin natin ang price elasticity ng demand. Bakit nga ba kinocompute ang price elasticity ng demand? Ito ay kinocompute upang malaman natin kung gaano kadami ang tumugon at bumili ng produkto, tumaas man o bumaba ang presyo nito. Ito ang formula batay kay Alfred Marshall. ED, na ang ibig sabihin ay price elasticity ng demand, is equal to bahagdang pagbabago ng QD over bahagdan ng pagbabago ng presyo. Tandaan, ito ay bahagdang pagbabago ng QD at ito naman ay bahagdang pagbabago ng presyo. Ang Q1 at P1 ay tumutukoy sa luma o dating QD at presyo. Samantalang ang Q2 at ang P2 naman ay bagong dami ng QD at bagong presyo. Ngayon, tumungo na tayo sa formula ng bahagdang pagbabago ng QD. Ang formula ng bahagdang pagbabago ng QD ay Q2 minus Q1 is over 2 Q1 plus Q2 divided by 2 times 100. Ngayon naman ay para sa bahagdan ng pagbabago ng presyo. Sa bahagdan ng pagbabago ng presyo ay P2 minus P1 divided by or over P1 plus P2 over or divided by 2 times 100. Tandaan, ang Q1 at P1 ay tumutukoy sa luma o dating QD at presyo, samantalang ang Q2 at P2 naman ay tumutukoy sa bagong dami ng QD at bagong presyo. Ngayon, subukan naman nating mag-compute. Halimbawa, ang Q1 natin ay 100, ang Q2 natin ay 200, ang P1 ay 60 at ang P2 ay 50. Unahin muna nating isolve or i-compute or alamin ang bahagdang pagbabago ng QD gamit ito. So ito po ang formula, Q2 minus Q1 over 2 Q1 plus Q2 divided by 2 times 100. Tayo po ay magsasubstitute lang po gamit ito. So mag-substitute na po tayo. So ang Q2, ito po, 200 minus Q1, ito, 100. So 200 minus 100, yan na po ang kinalabasan pagkatapos mag-substitute. Sumunod naman ang ibaba. So ang Q1, 100, kaya nilagay po natin dyan, plus Q2, 200, kaya po nandito ang Q2, which is 200, divided by 2 times 100. So tapos na po natin mai-substitute ang mga variables na ito. Tayo naman pong tumungo sa pagsisolve. Unahin natin ang itaas. 200 minus 100 is equal to 100. 100 plus 200 is equal to 300 divided by 2. Kaya po ang kalalabasan ay 150.
So, meron na po tayong 100 divided by 150 times 100. So, ita-times po natin, i-divide po natin si 100 kay 150, pagkatapos i-multiply kay 100. Ang kakalabasan po ay bahagdang pagbabago ng QD is equal to 66.67%. Tandaan, lagi pong 2 decimal points at lagi po tayong mag-round off. Ngayon, susunod na po tayo sa susunod na hakbang. Pagkatapos po natin makompute ang bahagdang pagbabago ng QD at bahagdang pagbabago ng presyo, gagamitin na po natin ang formula na ito, which is ang price elasticidad ng demand is equal to bahagdang pagbabago ng QD over or divided by bahagdang pagbabago ng presyo. So, meron na po tayong mga na-compute dyan. So, isa-substitute lang po natin ito. So, sa bahagdang pagbabago ng QD, meron tayong na-compute or na-solve kanina na 66.67. So, yun po yung nilagay po natin dito or nilagay ko po dito. So, sa bahagdang pagbabago naman po ng presyo, which is negative 18.18%, ito naman po yung isinubstitute ko dito sa ibaba. Ito po ay nakabatay po sa ating formula. Sinundan ko lamang po. So, price elasticidad ng demand is equal to 66.67 divided by negative 18.18. Pag kinompute nyo po yan, ang kalalabasan ay price elasticity ng demand is equal to negative 3.67. So, 2 decimal points po tayo at parating mag-round off. So, dito po, ito po ay elastic. Ito po ang uri ng price elasticity ng demand ang ating nasuri. Bakit po elastic? Dahil higit na mas mataas ang bahagdang pagbabago ng QD kaysa sa bahagdang pagbabago ng presyo. Kabaligtaran naman po nito ang inelastic. Inelastic naman po ang tawag kapag mas mataas ang bahagdang pagbabago ng presyo kaysa sa bahagdang pagbabago ng QD. Yun lamang po. Maraming salamat po. Bye-bye!
Ops, ops, ops! Bago mo i-off ito, magsanay ka muna, be. Sagutan mo itong tanong na hinanda ko. Dali, sulat mo na ito sa iyong kwaderno.